Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay muntik-muntikan ng matiklo itong si Doc Carlos sa kanyang pagsisinungaling at sa kanyang pagtatanggol dito nga kay Zoe, na kung saan nga ay nagtataka itong si Miss Giselle Tanyag at Doc R J sa kanyang uh, pagtatanggol dito nga sa kanyang anak na si Zoe. At dito nga ay nasabi niya, bakit mas kinakampihan mo pa ata itong si Zoe kumpara sa anak ng asawa mong si Doktora Annalyn Santos? At dito nga ay sinabi niya na hindi niya nga daw ito kinakampihan at wala siyang kontak. At dito naman agad sumagot itong si Doktora Annalyn Santos at sinabi niya nga dito na, ano po Doc Carlos, wala ka pong kontak, bakit ka po tumatawag kay uh, Zoe noong nakaraan? At dito nga ay nagulat at hindi niya nga halos alam kung paano lulusot ito ngang si Doc Carlos na nuknukan na rin ng kasinungalingan na siya ngang pinagmanahan nito ngang uh, si Zoe. At dito naman ay pinuntahan na nga ni Zoe ang kanyang Lolo Pepe na kung saan ay awang-awa siya at nakita niya nga ang sitwasyon ni Don Pepe kung paano pahirapan itong si Balahadja at ng demonyitang si Moira ang kaawa-awang matandang si Don Pepe. At dito naman ay sobra ang awa nito nga uh, si Zoe sa kanyang lolo at dito nga ay hiniling niya na iwanan silang dalawang maglolo at kakausapin niya ang kanyang lolo. At dito nga ay nasabi niya nitong si uh, Zoe na sana ay patawarin siya kung inilihin nila sa kanya ang lahat-lahat ng katotohanan tungkol nga sa kanyang pagkatao. At dito naman ang buong akala nga nitong si Zoe ay walang pangmalay itong si Don Pepe, ngunit narinig niya ang lahat ng mga sinabi nga nitong si Zoe, kung kaya't dito nga ipinagtabuyan siya nitong si Don Pepe at sinabi niya nga niya na mas masahol ka pa kay Satanas at parehas nga kayong mag-ina na wala kayong kwenta at kampun kayo ng mga demonyo. At dito naman ay uh, walang nagawa ang iyak-iyakang acting nito ngang si Zoe at sinabi nga ni Don Pepe na huwag ka nang umiyak dahil kumita na ang iyak-iyakan acting mo na yan, at wala nga siyang nagawa kung hindi ang lumayo na lamang kay Don Pepe. At dito naman ay uh, nakita at nasabat nga nitong si uh, Doc R J ang demonyitang si Moira at ito ngang si Zoe. At dito nga ay nagtanong siya na kung nasaan daw ba talaga ang kanyang uh, Lolo Pepe. At sinabi nga dito ni Doc R J, nasaan si Papa? Sino saan niyo siya tinago? At dito naman ay sabi nga ni Zoe na baka kung maaari ay sabihin na nila kung nasaan si Don Pepe. At dito naman ay nagalit at halos mag-hysterical na nga itong si Moira sa kanyang uh, pagkakagalit dito nga kay Zoe dahil once na malaman ang katotohanan na hawak-hawak nga nila itong si Don Pepe, katapusan na ng inyong uh, kaligayahan, Zoe and Moira, kayo ay mabubulok sa kakulungan at hindi kayo mapapatawad ni Miss Giselle Tanyag dahil napakalaki ng galit niya sa inyong mag-ina ngayon, lalo, lalo pang itong si Annalyn ay napakalaki nga ng uh, duda na nasa sa inyo si Don Pepe. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at napakaganda ng bawat kaganapan. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!